Uy. Ang ganda yung burger, oh. Kaso nga lang, kung maganda sana yung view. Maganda. Parang one to sawa na yun, oh. So yun, oh. May subdivision, oh. Ah, ito, palayan to, oh. Tingnan nyo. Nakaka nineteen minutes na tayo. Galing uh, sa CvSU, pabalik dito. Uh, papunta doon sa highway mismo. Tingin ko mahigit isang oras talaga itong <laughs> pag-tour natin dito sa bayan ng Naic. Hindi naman natin naikot lahat ng bayan ng Naic, no? Pero uh, kahit pa paano, kita natin yung mga kumbaga ay pinaka-basic na kailangan ng mga residente. So, uh, siyempre, yung munisipyo, uh, mga facilities ng munisipyo, and then uh, palengke, pangalawa, pangatlo yung uh, simbahan, diba? Tapos, pangapat, yung mga school, yung mga colleges. Kaya kung marerelocate kayo dito, eh, may idea na kayo kung nasaan uh, po pwedeng mag-enroll yung mga anak ho ninyo sa mga college. Dito lang yan sa bayan ng Naic, ah. Meron din uh, kalapit dito na bayan. So, like sa Tanza, may Cavite State din doon. Then may mga private uh, colleges din. No? Tapos ito, uh, papunta doon sa Tawag dito, sa sa Maragondon, so merong Polytechnic University na po pwedeng pasukan ng ah, anak ko ninyo. Sa mga college yun ah, doon naman sa mga sa secondary, meron naman din mga mala- malapit sa mga pabahay, no? Siyempre mga local, hindi naman na natin maano yun. At ah, alam na nila yon. Pero kung marerelocate ka sa mga pabahay, so ito'y dapat mong malaman ng mga importante. Kasi isa concern ng mga ng mga magulang, yung school ng anak. Diba? Isa lang yun sa concern. <laughs> Siyempre maraming <laughs> concern. Yung lugar, nalilipatan, yung pabahay, trabaho, lahat. Ah, concern. <laughs> Yung kabuhayan, yung magiging sitwasyon. Okay? So, ayun. At least dito sa video natin na to, magkakaroon kayo ng idea. So, kung paano ang ah, community ng uh, Naic Cavite. Sa bayan ng Naic Cavite, walang masyadong ah, malalaking business, no? Katulad sa syudad. Pero dahil nga dumadaming tao, ah, paunti-unti, dumadami yung mga negosyo. So, dumadami yung negosyo, ah, dumadami din yung oportunidad na trabaho. Like yung palengke. Ah, kita nyo yung lumang lumang palengke, liit lang, di ba? Pero ngayon, ang dami ng dami ng laki ng hardware na to. Ang dami ng ah ang dami ng parang ano ba tawag doon? Parang establishmento o part ng palengke. Hindi na nag-iisa. So nakahiwa-hiwalay. Lumaki. Kasi dati sama-sama sa isang ah, sa isang bubong yung ah, tindahan ng isda, ng dry goods, ng wet goods, ah, ng mga prutas, at saka vegetable. Iisa lang sila. So ngayon, ah, nakakanya-kanya na. Diba?
So, ayan, oh. Ito yung paligid, no? Kung kanina, kita nyo, napaka-busy ng lugar doon sa bayan, sa palengke. Ito yung uh, isa na daan, uh, parang sa gitna ng palayan, uh, gumawa sila ng kalsada, no? Para access papunta doon sa isang barangay at uh, palabas nung uh, ng barangay na hindi mo na kailangan bumalik doon sa dinaanan mo. Ibig sabihin, babalik ka pa doon sa bayan, no? Nakita nyo naman doon yung uh, kalsada doon, ang kitid. So halos parang kalahati lang ng kalsada na to. Kaya doon mismo sa sentro ng bayan ng Naic, puro one way na. Hindi ka po pwedeng pumasok at lumabas doon sa pinasukan mo. So, pagka pumasok ka, pasok ka lang, hanap ka ng ibang daan na lalabasan mo. Hindi ka na makakabalik doon kasi nga one way na nga. So, ayan, oh. Kabilang side. Tapos, ito dito sa kabilang side. Tingnan nyo kagaano kalawak yung lupain na yan. At yung mga palayan na yan. So, kita nyo yung kalsada, oh. Ah, nasira. Parang lumulundo. Bakit kaya? No? Hindi ko alam kung bakit nagkakaganito siya. Karamihan kasi sa atin dito, yung mga kalsada, walang bakal. <laughs> So yung uh, yung weight ng uh, ng mga sasakyan nandoon lang sa isang sa isang area. So hindi katulad na pagka may bakal yan, nakakunik yung mga semento doon sa bakal. So yung weight ng sasakyan na i-divide yun doon sa mismong kabuuan ng kalsada. Kasi nga, nang may nag-hold yung bakal nga. So hindi basta-bastang makakatulad to. Well, siyempre sa akin lang naman yun, sa uh, humble opinion ko lang. <laughs> uh, hindi natin alam dun sa mga eksperto like ang mga civil works, mga civil engineer. Pero based sa ano ko, sa aking uh, <laughs> pagiging curiosity, <laughs> ayun ang nakikita ko. Ayun yung nagiging opinion ko. Diba?
Kasi marami tayong nakikitang kalsada. Binubungkal nila. Wala naman tayo nakitang bakal. <laughs> Semento lang siya. So, sa aking palagay, kapag may bakal, no, madidivide talaga yung weight ng isang sasakyan na dadaan. So, kung nadidivide yun, yung kalsada, hindi basta-basta mabibitak. Kasi hinuhold niya yung buong bloke. Pero, dahil sa haba ng nilalakad natin, kung ano-ano yung napapagkwentuhan natin, napag-uusapan natin, ayaw nyo naman sumagot. <laughs> Sagot naman kayo dyan, mag-comment kayo. Dami rin natin nakikita at napupuna. <laughs> Nararamdaman ko na yung uh, binti ko ah. Saka yung legs ko ah. Parang gusto nang mag-crumbs crumbs ah. English yun. Social. <laughs> Pwede namang sabihin pulikat eh. Crumbs crumbs pa. O ito. Ito yung uh, isang private uh, subdivision dito sa may bayan ng Naic. Yan oh. Oh. Ito yung entrance. Ganda, di ba? Oh, solar light. You know. Ang ganda niya sa picture, no? So, yung actual lang yung hindi natin alam kung maganda. So, yun. Ah, uh, ilang minuto ba kagaling dyan? So, twenty-nine na eh. twenty-nine minutes eh. Lakad lang ah. So, ito yung lugar papunta sa subdivision. So, may mga local na mga ilang-ilan, no? Na residente.
Pupunta dun sa subdivision na nadadaanan natin. Ah, kikita nyo yung uh, nature dito. Diba? Probinsyang probinsya <laughs> talaga. Ah, sariwang hangin, sariwang sim, ah, sariwa yung uh, pananaw mo sa kapaligiran kasi nga mapuno. Dito sa bayan ng Naic, pagka tag-init, sobrang init. <laughs> So, ayan, yung mga lokal, oh. Mangilan-ngilan. Tambay ka sa ilalim ng puno. Sarap, oh. Presko. Kasi ilalim ka ng puno. Iba talaga yung klima kapag ka nandun ka sa ilalim ng puno. Malamig. Malamig sa pakiramdam. Malapit na tayo. Nakikita na natin yung highway. Tapos ito yung mga sa irrigation. Ano ng irrigation yan? Nakikita niyo yung tubig na yan sa paligid na yan. Irrigation papunta sa mga palayan. Parang <laughs> lahat ng mga tao dito eh marunong magmotor. <laughs> Kasi nga naman, ano naman ito? Laki ng garden niya tapos So nakikita niyo yun parang wind, uh, windmills. Uh, pabahay yan ng gobyerno. Ayan. Ito yung South Savannah. Ito talaga yung pinakamagandang pwesto na pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Kasi napakalapit niyan sa highway, Diyos me. Ah, ang lapit dito sa highway. Sa eskwelahan, ang lapit din. No? Parang ayos talaga lahat ng pabahay na to. Ayun, oh. So, ayun na yung highway. Oh. Highway na yan dyan. Oo, ah, uh, dalawang building pa lang yung nagagawa. Matagal pang matapos ito. Dalawang building pa lang ginagawa, nagagawa. Ah, yung iba skeletal. Kaya taon pa. Kaya kung sino man yung possible na posibleng ah, malipat dito, eh, matagal-tagal pa ho kayo malilipat. Hopefully, by next year, sana. So, ayan. Tapos ito na yung uh, highway. Malapit na tayo, kunti na lang. Ah, uh, meron na isang building dyan, halos pa-finish product na, patapos na. Alam nyo, para sa akin napakaganda talaga itong uh, pagkakadesign ng South Savannah. Kasi kita nyo, oh, ayan oh, yung entrance lang, kita nyo, ang ganda. Tapos yung mismong loob na, oh. Wow! So imagine nyo, magmula rito, ayan na yung highway. Kita nyo yung sasakyan na, na nakahinto. Ayan na yung highway ng bayan ng Naic. So pagka bumaba ka diyan, ayan, walking distance na. Ito na talaga yung tatlong palapag na pabahay ng gobyerno. Yan na yan siya. Lakad ka na lang ng kaunti. O, kita nyo yung bus na yon. Biyaheng Maragondon Ternate yun. At uh, papuntang Manila. Hindi na Sugbo, dumadaan din dito.
So ayan. Pagka dito, kung college naman, kung ayaw mo sa CAVSU, doon sa pinuntahan natin, pwede rito, sa kanto na to, sasakay ka lang ng bus papuntang Maragondon, ah, nandoon na yung P U P. Hindi ka natatawid. Pero pagka tumawid ka, papuntang Manila yan. So papunta doon, yung Maragondon Ternate. So dito, papuntang Manila. Ayan. Ah, gusto kong tumawid kasi parang ang dami sasakyan. Mainit na. So ayun yung uh, pagpasyal natin sa bayan ng Naic. Kaya kung malilipat kayo dito sa bayan ng Naic, ah, uh, panoorin ninyo yung buong video natin para magkaroon kayo ng idea sa lugar ng bayan ng Naic, no? Ah, uh, una-una, siyempre yung munisipyo, tapos yung limang mga facilities nila, tapos palengke, tapos school. So ayun. <laughs> Kasi nilakad talaga natin lahat yun. Papunta din doon sa CAVSU para mas maganda yung uh, video natin. Okay, so yun lang. Go na tayo. Sana nabigyan ko kayo ng konting idea sa bayan ng Naic. At uh, mahaba-haba itong video natin. Kaya magkakaroon part one tsaka part two <laughs> para hindi kayo <laughs> mainip sa panunood. Okay? So go na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga sawalang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo.